2005, ako nag-start mag-call center agent. Medyo kakaiba talaga kasi yung mga kausap mo, umaga nila, gabi mo. Habang natutulog na yung mga kasama mo sa bahay, yung pamilya mo, ikaw naman gumigising pa lang. So sa call center world, sobrang lamig talaga, para kaming nasa Alaska. Dahil non-stop yung talking namin. Daldal ka ng daldal, sobrang lamig. Napapagod din syempre yung lalamunan natin. Nangyayari, ito, sore throat, mga hoarse voice. Kailangan talaga alagaan yung throat eh. Ito yung puhunan natin. So ang hirap din, especially kung may family ka. Kung may anak ka, tapos hindi mo na halos nakikita, yung asawa mo hindi mo na rin halos nakikita. Of course, you're not gonna have any interruption. Hello?
Hi, Mommy.
Hi.
Hi, Mommy.
Okay ka lang ba?
I love you.
Love you din.
Ayan. Thankful kami na nandiyan ka parati. Kahit na medyo puyat-puyat ka. Huwag ka lang masyadong papabaya sa sarili. Alam mo naman yun. Dahil ang katawan mo, di ba? Kang iyak. <laughs> Basta lagi mo lang tatandaan, nandito lang kami. Kahit anong mangyari, di ba? Family tayo. Strong tayo. Mahal na mahal na mahal ka namin. Kasi, I love you.
<laughs> Love you din. Being a mom and a call center agent, kailangan mo talagang gawan ng paraan. Mag-sacrifice ka ng time mo para sa sarili mo, para mahati mo yung oras mo sa anak mo, sa asawa mo, tsaka sa trabaho.
We're gonna need to wait for the order to complete.